Yo, what's up guys? For today's video, mayroon ditong Delta 125 nagpapakabit ng alarm. Ayan, babaklasin natin yung cover. Lahat ng cover niyan tatanggalin para maikabit natin itong alarm. Ito ang kanyang alarm. Kaya let's go. Ito guys, una naman natin gagawin itong mga wire niya ay paghihiwa-hiwalayin natin ito kanyang wire. Gaya ng dati, paghihiwa-hiwalayin natin to. At dito natin ikakabit sa dito tayo magbabaklas ng wire. Dahil nandito naman lahat ng wire niya, accessory at saka sa starter relay at sa <clears throat> dito sa may coil niya. At ang CDI nandyan na rin yan. Kaya dito na lang natin babaklasin to para hindi na tayo magbaklas ng cover, lahat ng cover. Kaya let's go guys, dito na lang. Ayan guys, ito na yung itsura ng ating wiring ng alarm. Ito na yung pinaghiwa-hiwalay natin, itong gray at saka pink, at saka itong orange at saka blue, at saka itong red at saka black, at dalawang yellow. Yan yung itong itsura ng ating wire ng alarm. Para mailagay natin kung saan yung linya na kung papunta saan. Kaya let's go. Ito naman ang sunod natin gagawin, itong tatanggalin natin itong harness niya dito sa motor. Ayun guys, dito na yung wire niya. Dito tayo mag-install ng mga wire ng alarm. Nandito yung starter switch, nandito yung blinker niya, at saka kaliwat kanan nito. Ito yung isa, yung pulser niya, ang gagawin natin sa kill switch, nandito rin. At saka yung ground ng yung ground ng, kasi dito tayo maglalagay ng ground sa may neutral niya. Kasi pag sa dito natin nilalagay yung ground niya ay kahit nakakambyo ay mag-start siya. Kaya may chance itong matumba yung motor pag nag-start ka ng alarm. Kaya dito natin ikakabit sa may neutral yung gagawin natin ground para hindi siya mag-start pag nakakambyo siya.
Kaya let's go guys, install na natin. Ayan guys, ito na yung ka-install natin ng ating alarm. Dito natin nilagay yung balas niya dito sa U-box para hindi mababasa pag nagwa-washing ng motor. Kaya ito yung ginawa natin dito sa accessory niya. Itong dalawang yellow ay nilagay natin dito sa, yung isang yellow dito sa orange, at saka isang yellow naman ay dito naman sa light blue. Light blue ba to? At saka yung blue dito sa yellow na may lining na red. At saka itong orange dito sa black wire ng motor. At saka itong red wire ng alarm dito natin nilagay din sa red wire ng motor. Kaya ito guys yung console natin. At atin na lang itong ayusin yung wiring natin para ay hindi ito madali masira. Lalagyan natin ng electrical tape. Babalutin natin ng maayos. Kaya let's go guys, balutin natin. Ayan guys, ito na yung kalagay natin ng wire niya. Inayos na natin at titestingin na natin kung under ba to. Ayun. Ito start natin. Ayun, mandar na. At papatayin naman natin. Ito, pwede ito i-lock. Yan. Kasi pag tinulak ito nang walang nakalock, ito ay tutunog. Yan. Ito, pag tinanggal naman natin yung lock, yun na, hindi na yan na ano. Ayan. Start natin ulit. Yan na, under na. Ayun lang guys, maraming maraming salamat sa iyong panonood at sana ay patuloy niyo akong suportahan. Maraming salamat at nandito na hanggang dito na lang. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming maraming salamat ulit. And bye bye!